Yung balitang-balita na hiwalay na sina Bea Alonzo at Dominic Roque.
Mm.
Ang dami nagtatanong ngayon, sila ang talagang sentro ng mga tanungan.
Opo.
Totoo ba na hindi na matutuloy ang kanilang pagpapakasal? At totoo ba na ang pinag-awayan ay ang prenuptial agreement? Ano sa palagay mo, Romel?
Naku, kung prenuptial agreement naman ay parang, eh, sa kabilang punto, okey naman po sana 'yan, pero kung talagang pagmamahalan ang basehan ng ating pagpapakasalan ay dapat hindi na natin kino-consider ang prenuptial na 'yan. Kung talagang totoo, wagas ang pagmamahalan, walang halong ano, 'di ba? Ewan ko lang, 'wag imbot, 'di ba?
Pag-iimbot at buong katapatan, sisikapin kong maging tunay na Pilipino.
Pilipino sa gawa sa <laughs> isip, sa gawa, <laughs> 'di ba?
'Di ba? <laughs> Hindi. Yung mga sources po na dedeklara talaga na may pagkakalabuan talaga daw po na ganyan, tagibang tagibang ngayon yung relasyon nina Bea at Dominic. Isa lang ang kinatatakot nila, kapag puso ang nanahan at pinairal ni Dominic at ni Bea, talo ang lahat ng ito, 'di ba? Yun naman yun, eh, 'di ba talaga?
Yun, yun ang pinakamaganda, correct.
Pero yung pong usapin ng prenuptial agreement na ganyan, natural lamang pong ginagawa yan. Hindi po dahil sa nagiging sigurista, lumalagay lamang po sa ayos. Marami po tayong alam na personalidad na hindi natuloy ang kasal dahil parang tinapakan ang kanilang pride, 'di ba?
Meron, correct.
Yung isang napakayamang negosyante at saka yung isang female personality ng bulwagang pambalitaan, hindi po natuloy ang kanilang pagpapakasal dahil para bang naisip ng babae na, "Ano ba 'to? Ano ba akala niyo sa akin? Kayamanan lang niya ang habol ko." Kapag babae naman ang meron at talagang milyon ang kanyang ari-arian at ang kanyang pera, yung lalaki naman ang nakakaisip na parang, "Nakalalaki kayo, ah, nakakalalaki kayo.
Mm.
Ano 'to, tinatapakan niyo ang pride ko."
Merong gano'n.
Nakataya diyan pride, pride ang nakataya diyan.
Mm.
Na para bang sa umpisa pa lang, eh, pinagdududahan niyo na ako, eh, samantalang buong-buo naman ang pagmamahal ko sa kanya. Ba't niyo ako pagdududahan? Parang gano'n.
Oo, napaka-ano usapin ay napakalalim.
Parang gano'n.
Kasi pwede naman pumirma na lang ng wala lang, pero kasi iba-iba kasi ang pagtanggap niyan 'pag may mga ganyang eksena, 'di ba?
Mm.
Depende yan sa tao kung paano mo tatanggapin.
Mm. Mm.
"Hala, bakit may ganito?"
At saka dito sa prenup na ito, agreement, hindi naman po na ipagtatanong, hindi na kailangan pang ipagtanong, higit pong mayroon si Bea kaysa kay Dom.
Hmm.
Pero si Dom naman po ay hindi pinulot sa pusalian.
Correct.
Meron naman trabaho yung mama, may business naman siya, may negosyo.
Mm.
Kaya lamang sa pagkukumpara ng kung ano ang meron ng isa't isa, lamang talaga si Bea, 'di ba?
Ay, totoo.
Napakalaki naman talaga ng kung ano ang meron si Bea Alonzo. Kaya hindi natin po pwedeng ano, eh, sabihin na hindi dapat yung prenup, di ba? Parang ganon. Yon. At meron
Nasa pag-uusap talaga nila yan, eh, nasa pag-uusap ng dalawa ikakasal talaga yan.
Oo. Pero alam mo, hindi prenup ang nakikita kong dahilan nito.
Mm.
May nakikita akong ibang dahilan na kung ako'y papayagan ng aking source na ibuga ngayong mga oras na ito, lalalim ng lalalim ng lalalim ang problema.
Ay.
Hindi, ang prenup isa lamang sa mga pagdududa ng marami na dahilan.
Hala. Hmm.
Pero meron akong ibang alam na mga rason, mga dahilan kung bakit nanamlay ito at kung bakit nasasabi ni Bea na ngayon na, I have nothing to say pa eh. Hindi pa.
Hmm, wala, wala, 'di ba?
This is not yet the time for me to say.
<chuckles>
Kasi wala pa talaga akong pwedeng sabihin. Talagang nandun siya sa posisyon na ganon. Dahil alam mo na, di ba?
Naku.
Yun yun.
Oo.
Kung totoong hiwalay na sina Bea at Dominic, mas okay na yan kesa naman magpakasal sila tapos 3 buwan lang maghiwalay na sila.
Ay.
Sabi ni Tita Julie Paras. Alam mo, barometer dito talaga si Tom Rodriguez at saka si Carla Abellana, no? Ay nako, hindi po makakalimutan ng kasaysayan ng pelikula at telebisyon na Pilipino itong nangyari kay Tom at kay Carla. Sila na barometer dito, <laughs> di ba? Yon.
Correct.
Totoo yon. Ayan. Nako, may nanghihingi ng clue. Itago natin siya sa posisyon na EP. Di ba?
Ay.
Executive producer.
Ay naku naman.
Oo. Totoo, nanghihingi siya.
<laughs>
Sa akin lang po ito, Nay, huwag kang aano-ano dyan, sabi ni Eddie Letada.
Ay.
Kahit wala ang mga yan, kung wagas ang pagmamahal ni Dominic, kahit may prenup o wala, tuloy ang kasalan. May ibang dahilan.
Mm.
Para sa akin, parang may third party. Parang lang po naman, sabi niya.
<laughs>
Merong ganitong umuusbong eh. May ganitong umuusbong.
Hmm, meron.
Pero wala tayong mababanggit na pangalan kung ano at sino. Pero may nababanggit na ganyan, na kung ako lang talaga ay magmamatapang sa mga oras na ito at hindi ako mapi-people of the Philippines versus na, di ba?
Pak!
Ay naku, ang sarap-sarap sabihin, Bon Belinario, sobra.
<laughs>
Sabi ni Dan Clavesillas, na depende po sa tao ang pagtanggap ng prenup.
Hmm.
Sa iba po kasi masakit yon, may kakabit na pagdududa. Di man sa partner ang pagdududa mismo, maaaring ang pamilya ang nagdududa. Totoo yan. Totoo yan. Natural kapag ikaw ay masalapi, ikaw ay milyonaryo o bilyonaryo, pinangangalagaan mo yung pinaghirapan. Natural yon. Tapos biglang may mapapabilang sa kanilang pamilya na hindi nila katumbas ng kung ano meron sila. Natural lang yon. Hindi man yung magpapakasal, hindi man yung karelasyon, maaaring yung pamilya ang nag-aalala.
Hmm.
Kasi lalo na ngayon, walang forever.
Yes.
Walang makapagsasabi kung hanggang kailan yung kasalan.
Correct.
Paano nga naman kapag nagkahiwalay? Di yung pinaghirapan ni babae o lalaki, magsishare sila, maghahati.
Yun lang.
Napakaswerte naman, di ba? Napakaswerte. Kaya parang mahirap, mahirap talaga. At sabi naman ni Marichu Formacion Espiritu, ay sayang naman po, Nay, kung masisira sila ng dahil lamang sa prenuptial agreement na yan. At kung ano man ang pinagdadaanan nila ngayon, kung meron man, sana po maayos pa kasi napakaayos naman ng kanilang pagmamahalan at pinagsamahan.
Mm.
Tama. Si Tita Sofia Angeles, ganun din, at saka si Tita Nene Olanday, ganun din ang kanilang katwiran. Sana lang maayos, di ba? Maayos. Kasi nabalantad na tayo doon sa kagandahan ng pinagsaluhan nilang relasyon di ba?
Correct.
Gusto ko na yung magmatapang na po kayo, please, Nay. Dalawin namin kayo sa kulungan.
<laughs>
Joke lang po, sabi ni Eddie Litada. Palagay ko, anak, mas uuna ka naming dadalawin sa kulungan. Eddie, nasa Masbate ka pa ba, anak?
<laughs>
Nakapagbenta ka na ba ng loteng mamanahin mo? Ayan. At sabi ni Randy Balaguer ng 16 Cent Coffee sa Silang Cavite, Nay, malakas din po ang usap-usapan dito sa Tagaytay nang merong nag-cancel na celebrity ng wedding venue. Canceled reservation.
Ay.
Ah, ha, ha.
Hmm.
Ayan. Kaya si Ali at saka si Mama Rose, nakatutok na ngayon. Naku, Ali Villaran, bukas magkikita ulit tayo sa isa na namang sultada ng SNN. Ayan. At si Jun Morondos, magaling na pintor na Pilipino.
Mm.
Louie Tolentino at saka si Joe Florendo, naturingang pagkagagaling na pintor. Nakaharap sa telebisyon ngayon, nakikimarites lang po. Yun ang kanilang termino. Di ba?
Yun na. At Nay, may kwento ako sa'yo.
Oo.
Kaninang umaga nag-text sa'kin si Mamu, yung manghuhula, Nay, sa taga-Cabanatuan.
Oh, oo.
Sabi niya, "Romel, balikan mo ang hula ko.
Oo.
Eto na yung hula ko kay Bea at Dom na yung hindi matutuloy."
Ano yung nakalagay? Ano yung sinabi? Ito yung year-ender, ano?
Opo, Nay, opo, Nay, yung hindi matutuloy, magkakaroon ng problema ang kasalan.
Year-ender 'to. Oo.
Ay, ala.
Ayun, naku kinilabutan naman ako diyan.
Oo nga. Sabi niya, siya na pa nagpaalala, "Romel, eto na ba? Totoo na ba ito?" Sabi niya pa sa'kin, "Naku, eto naghahanap na lang kami ng ebidensya.
Balikan mo.
Oo, balikan mo," sabi sa'kin.
Oo, yung sa KathNiel nagkatotoo, eh, 'no?
'Di ba, Nay?
Nagkatotoo lahat halos lahat ng sinabi ni Mamu, nagkatotoo.
Opo, nanay, nakakaloka.
Ang ikinatatakot ko dun yung isang young actor na
Ay.
Oo.
Mawawala dahil sa aksidente. Yun, harinawa na sabi nga niya, huwag matuloy, mapaglabanan.
Mm. 'Wag yung matuloy. Mm, correct, nanay.
Yan, gabay lang naman po ito. At sabi ni Philip Villanueva, may lumalabas po sa social media na isa sa dahilan e third party at sa side daw ng boy at ang chika ay menchong. Sana di totoo.
Hmm.
Nako, Philip Villanueva. Oo, anak ko. Nako, may nagtanong sa akin.
Ayan na.
Napakataray ng kanyang tanong.
Ano ang tanong?
Hindi siya sang-ayon sa sinabi ko.
Ay!
Sang-ayon siya na hindi dinampot sa pusalian si Dominic Roque. Pero ang tanong niya, ano trabaho niya? Oh.
Ayan na.
Teka, i-research ko po ito, madam, para mailatag ko kung ano nga ba <laughs> trabaho ni Dominic.
<chuckles>
Alam ko meron siyang business eh, no?
Correct.